Sa Committee on Justice and Human Rights 4th public hearing kahapon, September 25, ay napatunayang nagsisinungaling ang mag-asawang amo ni elvievergara na sina France at jerryruiz matapos itong bumagsak at hindi pumasa sa polygraph test na isinagawa ng National Bureau of Investigation. Ipinahayag ni Senator Raffy Tulfo na hindi na siya dadalo pa sa mga susunod na hearing dahil satisfied na siya umano sa resulta ng lie detector test. Ito ika niya ay isang pagpapatunay na from day one na si franceruiz ay nagsisinungaling. Mabilis ding ipinakontempt ni Senator Raffy Tulfo ang asawa ni France na si jerryruiz na agad namang sinigunduhan ni Senator Jinggoy Estrada at pinagtibay ni Committee Chairman Senator Francis Tolentino. Kaya magkasama nang makukulong sa Senado ang mag-asawang France at jerryruiz. Samantala, umapila naman ang abogado ng mag-asawang Ruiz na kung maaari ay huwag silang parehong makulong dahil wala umanong makakasama ang kanilang mga anak na edad 18 at 16, ngunit ito'y tinanggihan ng mga senador. Apat na kaso ang kinakaharap ng mag-asawang Ruiz, kasama dito ang non-bailable offense na illegal detention at malaki pa din ang tsansa na madagdagan ang mga naturang kaso.